Pambot, mga ka-Brad Pitt, oh. Paring Joel, shout out Paring Joel Lamdagan, two rounds on the cock. Walang tulugan si Paring Joel. Tay, tagay payaw ta. Si Boss Dongdong. Ha? Ato ni day. Mao lagi? Ngano man? Ano man? Barato na magtamarong dito?
Isigilan mi ba, isigilan. Wala kayo, amo yun, 120.
Isda na mo, mga ka-Brad Pitt.
Biray ra ko, biray ra ko.
Isda na mo, mga ka-Brad Pitt. Dira, sabod, aray. Ano pandamay ko, bird? Ang bakan, bird. Bakan, ang bakan na ho. Bira ha, bira. Bakan na. Sangit sa pala ang lambat, mga ka-Brad Pitt. Bira, bira. Tambaka. Daghang matambaka, isda. Kaluy-an ta karon, mga ka-Brad Pitt. Mga grasya ta ron. Kaluy-an ta sa Ginoo. Grasya ta karon. Pap, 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 pap.